Mga kaweb, nandito ako ngayon sa bayan ng Tiwi sa Bicol, kung saan kasalukuyang ipinagdiriwang ang Coron Festival. Kilala kasi ang bayan ng Tiwi dahil sa mahusay nitong paggawa ng iba't ibang disenyo at makukulay na coron o ng palayok, katulad nito. Paano nga ba ginagawa ang palayok? Ganito kasi yan.
Binisita namin ang Putsan, isang barangay sa Tiwi kung saan pangunahing hanap buhay na ng mga tao ang paggawa ng coron. Ayon sa naitala sa Weberkads Dictionary, ang coron ay salitang Bicol na nangangahulugang clay pot o potteries. Buhay na buhay sa lugar na ito ang industriya ng palayok. Dito din daw matatagpuan ang burol na pinagkukunan ng putik.
Ay, mga kaweb, pupunta tayo doon kung saan talaga kinukuha yung mga ceramic clay. Tara! Ito yung example ng mga lupa na kinukunan nila ng ceramic clay.
Panahon pa daw ng Kastila nagsimula ang industriyang ito hanggang sa pinagpasa-pasa na ang kaalaman sa paggawa nito sa iba't ibang henerasyon.
So, etong buong lupang to, dito nila kinukuha yung mga ginagawa nilang ceramic.
At pagkatapos kong akyat ang burol, sa wakas, natagpuan ko na din ang Philippine Ceramics.
Mga kaweb, nandito ako ngayon sa Philippine Ceramics kung saan ginagawa ang mga coron. Tara, alamin natin kung paano nga ba ginagawa ang mga palayok.
Kaya tinanong ko din ang tatlong eksperto kung ano-ano nga ba ito. Para makagawa tayo ng palayok, kailangan natin ang mga sumusunod: clay, filter, potter's wheel, potter's tools, sponge, tubig, tingting ng walis o kaya'y alambre. At pwede na tayong magsimula. Step 1. Kailangan hubarin ang damit. Maaari kasing maputikan ito. Step 2. Hagurin ng buong lakas ang putik mula sa filter press at saka ito buhatin.
At ang third step natin ay paganahin ang fine motor skills mo. Kailangan ay hindi pasmado ang mga kamay. Huwag ding manggigil dahil baka masira lang ang palayok na gagawin mo. Ang susunod na step ay pakinisin ang palayok. Dahan-dahan lang. Isipin mo na lang na mukha ito ni Brad Pitt. Bago pumunta sa next step, ay kakailanganin muna natin ang mga sumusunod. Para sa fifth step, kailangan i-measure ang diameter at distance ng palayok para daw sa ikagaganda ng disenyo. Tapos susunod na ang paborito ko, ang pagsira ng mga bagay-bagay. Kailangan na kasing butasin at i-cut ng korteng ahas ang palayok. Iba't ibang design daw ang maaaring gawin. At ito ay nakadepende sa mismong taste ng customer. At ang pang-anim, kailangan mong magbaon ng patience. Oo, pasensya. Kasi kailangan mong ibilat sa loob ng 2 days. At syempre, ang kukompleto sa ating 7 steps sa successful coron making ay kailangan marunong kang magbasa. Aantayin mo kasing umabot sa 800 degrees Celsius ang temperature ng oven para makita mo ang...
Ito na yung finished product.
At yan ang ating 7 steps to successful coron making.
Ay, naku mga kaweb, nakakapagod talaga panoorin yung paggawa ng coron. Nagutom tuloy ako. Makakain nga ng halo-halo. Ito na yung halo-halo ko. Paano nga ba gumawa ng ganitong halo-halo?